Paano ba ginagawa ang mga souvenir tag gamit lang ang mobile phone? Kung di mo pa yan alam kabida, alamin mo lang yan dito sa aking video and don't forget to subscribe.
Hi guys! So in today's video, tuturo ko sa inyo kung paano ba ginagawa ang mga tag. So ano bang kailangan natin dito? Siyempre PicsArt. Kung wala kayong PicsArt, mag, uh, upload lang kayo ng PicsArt, connect nyo lang sa Facebook or kung ano mang account na uh, meron kayo, Google or something. So pupunta tayo dito sa edit. And then pupunta tayo sa may, um, dito tayo sa backgrounds. See all mo lang. And then kung anong uh, background gusto nyo, pwede naman kung may kulay, pero white lang ginagamit ko dyan. Ayan. So, pag nandiyan na tayo, pupunta tayo sa tools, and then ika-crop natin siya. So, ang, ang tag po kasi is rectangle na patayo. So, pwede nyo pong gamitin itong post na, uh, post na size. Ayan po yun, yung one fifteen twenty-six by twenty-two eighty-nine pixel. So, i-check nyo lang yan. And then, ngayon, pupunta tayo sa sticker. Then, pupunta tayo sa search. Search natin yung mga, um, gusto natin search. Halimbawa, yung tag nga. Ayan. So, yan, yung tag natin. So, pipili kayo dyan, tulad nito, green. Yan. So, ang gagawin natin dyan, i-rotate lang natin siyang pag ganito. And then, lalakihan lang natin na kasing laki ng mismo itong papel natin. Yan. So, natin. Ayan, so medyo sobrahan. Ayan. So, yan. Pag okay na, i-click natin tong okay. Ayan. So, pag ganyan na siya, pwede na natin siyang lagyan ng mga gusto nyo uh, lagyan sa tag. So, halimbawa, picture.
So, add photo lang po tayo. Ayan. Tapos, pipiliin nyo po yung picture na gusto nyo pong ilagay sa pinakatag. Ayan. So, halimbawa, yung picture po ng aking baby, nung ten months siya. Ayan. So, pipili lang tayo ng medyo naka-smile po siya or magandang shot. Ayan. Pag okay na, add lang natin. Ayan. And then, pupunta tayo ngayon sa pinaka-shape. Ayan. So, nandito maraming shape po. Ang ginagamit ko po dyan is circle. So, is, um, close up lang natin. Ayan. So, marami tayong pagpipilian. Merong square, heart. Yan. Depende sa inyo. So, pag okay na po yan, na-close up nyo na, save lang natin. Ayan. And then, palakihin natin at ilagay po sa gitna. So, ayusin lang natin siya.
Um, ngayon, a-add tayo ng sticker. So, halimbawa, ayan, um, circle. Ayan, meron na akong circle. Ayan, kung gusto niyo siyang lagyan ng effects, ayan, Sticker dito sa kanyang uh, picture. Ayan. And then, add pa tayo ulit ng sticker, uh, like um, balloons. Ayan. So, hanap tayo ng balloons. Yung free lang yung kukuhain nyo kasi yung may mga corona, ano yan, may bayad po yan. So, ayan. Click natin to. Oh, ayan. And then, add pa tayo ulit. Yung dati, yung kanina pa rin. So, ayan. And then, ngayon, parang i-, i- ano lang natin siya, i-flip lang natin. Ayan. Ayan. Tapos dito, sa kabila. Ayan. So, add din tayo ulit ng sticker ng happy birthday naman. So, ayan. Happy birthday. Ayan. Mamimili kayo dyan kung anong gusto ninyo. So, for example, ito. Ayan. So, happy birthday. Ayan. And then, syempre, lalagyan na natin siya ng text. Yung pangalan ng aking baby. So, ang pangalan ng baby ko is Kentavious. Ayan. So, click ko lang. And then, ayan. Color. So, pwede niyong palitan ng kulay. Pwede niyong lagyan ng kulay. Halimbawa, green. Ayan. Tapos, pwede niyo rin palitan ng font. So, ang font na gusto ko is, ayan, tulad nito. Then, pwede niyo siyang lagyan ng stroke. So, white. Lagyan natin ng white. Ayan. So, kung papalakihan niyo pa, ayan. So, depende na yan sa inyo. Ayan. So, add ulit tayo ng text naman. Um, date ng birthday niya. Ayan. So, ayan. So, palitan natin ng font. So, try natin ng red. And then, ang stroke is white. Ayan. So, um, yung font niya, kahit di ganun ka-visible. So, halimbawa, ayan. Yung parang ano lang siya. Drawing type. Ayan. So, ayan. And then, ayan. Kung gusto niyo pang ibabaan, so, ayan. Mga magagalaw niyo pa yan lahat kasi hindi pa natin siya na-okay. So, magagalaw niyo pa siya lahat. So, ayan. And then, pag okay na yan sa inyo, ayan, okay na sa inyo yan lahat. Lalagyan pa natin, di ba? Thank, thank you for coming. Ang ilalagay natin is text. Ayan, thank you for coming. Thank you for coming. Ayan. So, ito. Ayan, ano lang natin ang kulay. So, try naman natin ang blue. And then, ang stroke is white. Ayan. So, yung font siguro parang okay na. Yung parang pang bata lang talaga siya. Ayan. So, pwede nyo ilagay dito. Pwede sa baba. So, depende yan sa inyo. Ayan.
Kung may adjustment pa kayo, pwede yan. So, yan. And then, yan. Kung okay na yan, pwedeng pwede na yan sa inyo at wala na kayong babaguhin. Isi-save na natin siya. I-click nyo lang tong arrow na yan. And then, yan. So, ngayon, pwede pa natin siya lagyan lahat. So, ito, lahat magaga, kumbaga naka-flatten na yan lahat. So, wala na tayong ma-adjust dyan. Kung mag-a-adjust tayo ng kulay, ma dito tayo sa tools, tapos adjustment, uh, lahat na, ma, ma, kumbaga, lahat na ma-adjust nyo. Ma, ma, the lights nyo, lahat. So, hindi na yung isa-isa kanina. So, lahat na siya. Ayan. And then, so, okay na, lalagyan natin ng effects. So, natin naman ng effects na, halimbawa, brushes. So, dito may mga brushes tayo na pagpipilian. So, depende sa inyo kung medyo gusto niyo ng medyo may pagka, ano, ganyan. O, pwede rin flower. Ayan. So, depende yan sa inyo, guys. So, so pwede, depende yan sa inyo, kabida, kung anong gusto niyo. So, yan. Marami tayong pagpipilian dyan. Okay. And then, so, okay na yan. Pag okay na, lalagyan natin siya ng parang bilog din sa taas. So, pwede tayong um, pumunta ulit sa sticker and then, uh, ano tayo ng um, circle. Halimbawa, circle. Circle. Ulit. Ayan. So, hanap tayo ng medyo, ano, yan. Ito, tulad nitong circle na to. Ayan. So, lagyan natin sa taas. Ito yung bubutasan kasi natin. Kung parang pinaka, ano lang siya, nag hanggang ganito yung butas. Ayan. So, ayan. Kita nyo? So, yan. Save na natin siya. So, ganyan siya. So, yan. Pwede nyo na siyang isave. Gallery or messenger. Yan. Save to gallery. Double check nyo lang din kung na-save talaga bago nyo i-done. Pwede natin i-save nasa gallery or sa Gmail na rin. Kasi baka kasi hindi natin siya ma-save sa, ano, diba, sa, yan. Hindi agad-agad mag ano. So, pwede na yan. Pero try natin ulit save sa gallery. May mga times kasi na hindi talaga siya nasi-save. So, try natin kung nasend po talaga sa Gmail ko. So, kung nasend po talaga sa Gmail ko, ayan, try natin. Ayan. So, preview natin. Malakas-lakas yan. Yan siya. And then, save natin to, ayan. So, yan. So, ito na siya kabida, yung preview. So, tag lang naman po kasi ang overall size po ng tag is two by three.
Madalas or wallet size. Ayan. So, pwedeng pwede nyo na siyang i-print ng ganong kalaki. So, kung gusto niyo pong makita yung print nito, abang lang po kayo sa next video. Ayan. Magpiprint po natin siya at kung ano po ba yung gagamitin natin pang print dito at kung saan siya ginagamit. So, yun. Hanggang dito na lang kabida ang aking video. Sana nagustuhan niyo po ang video ko. Kung nagustuhan niyo po ito, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, LahatKabida Kay AtePres. So, mami na siya ngayon. So, Mami Pres na po ako. So, maraming maraming salamat kabida. Hanggang next video po ulit. God bless everyone. Bye-bye.